Good morning everyone. Good morning sa lahat po, no? Ayan. Ganyan, napakalakas po ng ulan dito guys. Mula pa kahapon, no? Oo, hindi ako nagkakamali, yung nakaraang linggo pa to eh. Sunod-sunod yung pag yung ulan. Masama yung panahon. So, since masama yung panahon, affected din po yung ano natin guys, yung bintahan ng tinapay. Ayan, tingnan nyo, hindi pa nagalaw-galaw yun, oh. Ayan, oh. Ayan, ang dami pa. Daming tinapay, hindi na ano. Ayan, oh. Napakadami pa guys. Naawa lang po ako dito sa mga ano, yung nagtatrabaho na malayo. Mga long distance from their work. Ang mga bahay na tinitirahan nila. Buti nga ako dito, malapit lang. Ilang hakbang lang, trabaho ko na. Nakakaawa yung mga uh, nagbubukid nating mga kababayan dyan. Saka yung sa mga construction sites, mga construction workers natin dyan. Kawawa naman sila guys. Kasi uh, ito, kailangan na ng payong. Instead na mag-jeep sana sila, eh mababasa sila. Ayan, mag ano na lang, magta-taxi. Kawawa po. Kung magpatuloy po yung ganitong klaseng panahon natin, mahirap po. Ah, mahirap po. Ah, so ganito dito na lang dito. Ayan, hello guys. Hanggang ngayon, maulan pa rin. Ayan, oh. Mula kahapon, hanggang kaninang madaling araw, hanggang ngayong hapon. Walang hinto yung ulan guys. Tingnan niyo naman. Ano? Siguro sa ibang lugar, lugar nito ay bumabaha na. Bumabagyo na. Hmm, bihira, bihira lang yung mga motor na dumadaan dito. Malakas. Hindi naman masyadong malakas pero hindi huminto yung ulan. Ayan. Ayan, mga tao naka-raincoat. Naka-raincoat sila pag dumadaan dito.